Kamusta mga repa? Alam mo ba na may ilang makina ng sasakyan na tumatagal ng mahigit sa 1 milyong kilometro nang walang problema? Oo, tama ang narinig mo. Parang nagmamaneho ka mula New York papuntang Los Angeles ng halos 60 beses. Kapit ka lang repa at samahan mo ako habang tinatalakay natin ang mundo ng mga makinang hindi sumusuko. Ngayong araw, tatalakayin natin ang top 10 ng mga makina ng sasakyan na kilala sa kahangahangang tibay at pagiging maaasahan. Ang mga makinang ito ay subok na sa paglipas ng panahon at patuloy pa rin gumagana ng mahusay ngayong 2025. Ang listahang ito ay para sa mga mahilig sa kotse, mga DIY na mekaniko at sa sino mang pinahahalagahan ang sasakyang tumatakbo ng maayos taon-taon. Ngayon, pag-usapan natin ang malaking usapin, ang pagkasira ng makina. Alam naman nating lahat ang kaba kapag biglang umilaw ang check engine light, di ba? Madalas harapin ng mga may-ari ng sasakyan ang samot-saring problema sa makina, mula sa overheating hanggang sa tagas ng langis. Tunay na sakit sa ulo ng isang car owner. Kaya naman, napakahalaga ng pagkakaroon ng maaasahang makina. Ang matibay na makina ay hindi lang nakakatipid sa gastos sa pagkukumpuni, kundi nagbibigay din ng kapayapaan ng loob habang nagmamaneho. Kaya tara repa, silipin natin ang ilan sa mga makinang napatunayan ng tunay na MVP sa mundo ng sasakyan. Simulan natin sa number 10, ang Toyota 22R RE. Itong 2.4-liter inline 4-cylinder na makina ay parang isang kultong tagasunod at may matibay na dahilan kung bakit. Makikita ito sa mga kilalang Toyota pickup at 4Runner noong dekada 80 at 90 at tunay na sumisimbolo ito ng pagiging matatag at maaasahan. Ang simple pero matibay na disenyo nito, madaling kumpunihin at alamat na sa katibayan ang dahilan kung bakit paborito ito ng mga adventurer at mga araw-araw na driver. Kahit anong hamon, matinding init, matinding lamig o kahit biglang pagsisid sa tubig, tuloy-tuloy pa rin ang takbo ng 22R RE. Ang makinang ito ay talagang ginawang panghamunan at paulit-ulit itong pinapatunayan kung bakit ito isa sa mga pinakamatatag na makinang nagawa kailanman. Sa number 9 naman, bigyan natin ng papuri ang Honda K20. Isang kahangahangang likha sa mundo ng automotive engineering. Ang 2.0-liter inline 4-cylinder na ito ay may maraming tagahanga, lalo na sa mga Honda Type R at iba pang performance models. Ang nagpapatingkad sa K20 ay ang kakayahan nitong umabot sa matataas na RPM na parang sumisigaw, pero nanatiling matibay at maaasahan. Ang kakaibang kombinasyong ito ang dahilan kung bakit ito mahal na mahal ng mga tuners at karaniwang driver. Mapatakbo mo man ito sa racetrack o ipang cruise lang sa syudad, ang K20 ay nagbibigay ng hindi matawarang performance. Kasama pa ang mahabang buhay ng makina. Ang mga makinang ito ay umaabot ng mahigit 300,000 kilometers. Basta't regular lang ang maintenance, kadalasan ay walang sweat, walang major repair. Hindi lang ito makina, isa itong patunay ng dedikasyon ng Honda sa kahusayan.
At sa number 8, narito ang Ford 4.9-liter inline 6 na mas kilala sa bansag na 300 inline 6. Hindi lang ito basta makina. Ito ang gulugod ng pinakamatitibay na truck at van ng Ford mula 1960s hanggang 1990s. Kilala ang makinang ito dahil sa malakas nitong low-end torque at matatag na performance. Kaya naman, paborito ito ng mga magsasaka, manggagawa at mga truck enthusiasts. Ang 4.9-liter inline 6 o 300 inline 6 ay karapat dapat sa pagkilala bilang isa sa mga pinakamahusay na makina sa kasaysayan dahil madalas itong nalalagpasan ang iba sa tibay at tagal. Kadalasang umaabot ito ng higit 500,000 kilometers na ang kailangan lang ay regular na maintenance. Ginawa ito para tumagal at kaya nitong maghatid ng maaasahang performance taon-taon, dekada-dekada. Sa number 7 naman, nandito ang Mercedes-Benz OM617. Isa itong alamat sa tibay at pangmatagalang performance at madalas ikinukwento na may mga diesel Mercedes taxis na umaabot ng mahigit 900,000 kilometers na walang malaking pagkukumpuni. Ginawa mula 1974 hanggang 1991. Ang 3.0-liter 5-cylinder diesel engine na ito ay may cast iron block at head at gumagamit ng chain-driven single overhead camshaft kaya halos hindi ito nasisira. Ang matibay nitong disenyo ang dahilan kung bakit naging halos indestructible ang OM617 at pinalakas nito lalo na ang reputasyon ng Mercedes-Benz sa pagiging matibay, lalo na sa Amerika noong 1980s. Hindi lang tibay ang hatid nito, maganda rin ang performance nito noong panahon nito. Nagsimula ito sa 79 horsepower sa natural na anyo nito, pero kalaunan ay naging turbo diesel na may lakas na 187 horsepower. Ginamit pa ito sa iconic na Mercedes C111 2D concept car para makapagtala ng 16 World Land Speed Records. Noong 1978, isang upgrade ang nagpalakas sa OM617 hanggang 227 horsepower at nagdagdag pa ng 9 na world records sa makasaysayang pamana ng makinang ito. Matagumpay nitong naipagsabay ang lakas at tibay, kaya naman naging isa itong haligi sa kasaysayan ng Mercedes-Benz at isang game changer sa mundo ng diesel engine. Sa number 6, narito ang Nissan SR20 DET. Isang 2.0-liter turbocharged inline 4 na naging paborito dahil sa tibay at potensyal nito sa performance. Makikita ito sa iba't ibang Nissan models tulad ng Silvia at 180 SX at kilala ito sa kakayahan nitong tumanggap na matinding modification habang nanatiling maaasahan. Kahit naka-stock lang, ang SR20 DET ay kilala sa pag-abot ng lampas 300,000 kilometers kaya't paborito ito sa mundo ng drifting at tuning. Tuloy tayo sa number 5. Narito ang Chevrolet Small Block V8 na isa ng haligi sa mundo ng American muscle sa loob ng maraming dekada. Paulit-ulit itong pinapatunayan na kaya nitong tumagal kahit bugbog sa paggamit. Partikular na ang 350 cubic inch version ng Small Block V8 ang naging nostalgic icon sa kulturang automotive ng Amerika. Unang lumabas noong 1955, natakbo ng makinang ito ang lahat mula sa mga makapangyarihang muscle cars hanggang sa matitibay na truck. Kaya naman naging simbolo ito ng lakas at tibay.
Ang patuloy nitong kasikatan sa mga mahilig mag-set up at mag-customize ng sasakyan ay hindi lang dahil sa performance nito, kundi dahil din sa mga alaala at emosyon na inuugnay sa makina. Dahil sa simple at subok na disenyo, madaling hanaping pyesa at walang kahirap-hirap na maintenance, ang Chevrolet Small Block V8 ay naging isang maaasahang makina na talagang tumagal sa pagsubok ng panahon. Pagkalipas ng maraming dekada at kilometro, patuloy pa rin umaatungal ang Chevrolet Small Block V8, isang buhay na alamat sa malalayong biyahe. Ngayon naman, pag-usapan natin ang number 4, ang BMW M30. Bagamat madalas na mas nagbibigay pansin ang mga bagong makina ng BMW, ang M30 Inline 6 ay isang tunay na icon sa sarili nitong karapatan. Ginawa mula 1968 hanggang 1994. Ang makinang ito ang naging puso ng ilan sa pinakamamahal na modelo ng BMW mula sa 5 Series hanggang sa 7 Series. Hindi lang ito kilala sa makinis at banayad na takbo, kundi isa rin itong simbolo ng tibay dahil maraming M30 engines ang walang kahirap-hirap na umabot ng higit 300,000 kilometers basta't inaalagaan ng tama. Kinagigiliwan ng mga BMW enthusiasts, ang M30 ay nanatiling buhay na patunay ng kahusayan sa engineering ng brand. Sa number 3, narito ang Chrysler Slant 6. Particular ang 225 cubic inch version. Isa sa mga pinakamatagal ng tumatakbong makina sa kasaysayan ng sasakyan. Ginawa mula 1959 hanggang early 2000. Kilala ito sa kakaibang 30 degree na pagkakakiling ng disenyo na naging susi sa katatagan nito. Kahit pa sa hindi magandang kondisyon, ang Slant 6 ay kilala sa makinis na pagpapatakbo at marami pa rin ang mga makinang ito ang tumatakbo pa rin hanggang sa ngayon. Kadalasan ay lumalagpas pa ng kalahating milyong kilometro. Sa ika-number 2 repa, narito ang Toyota 2JZ GTE. Isa itong paborito ng mga car enthusiasts dahil sa turbocharged na lakas at matibay na pagkakagawa. Kinikilalang alamat sa automotive world, ang 3.0-liter inline 6 powerhouse na ito ang dahilan kung bakit naging bantog ang Toyota Supra. Dinisenyo ito upang lumikha ng matinding boost at agresibong modifications. At kilala ito dahil sa bulletproof na bottom end na kaya magpatakbo ng mahigit 1,000 horsepower gamit pa rin ang stock internals. Isang bagay na kaunti lang ang makinang nakagawa. Kahit walang modification, ang 2JZ GTE ay isang milagro sa tibay. Kayang umabot ng mahigit 500,000 kilometers na halos walang abala. Ginawa ito para mangibabaw. Kaya naman karapat dapat itong kilalanin bilang isa sa mga pinakamatitibay na makina kailanman. At sa wakas, ang pinakahihintay natin. Sa pinakaunang pwesto, narito ang Volvo B230. Kilala ang Volvo sa kaligtasan, pero ang kanilang mga makina ay dapat ring hangaan. Ang B230, isang 2.3-liter inline 4, ay isa sa mga pinakatanyag sa tibay. Halos maalamat na ang reputasyon nito. Matatagpuan sa ilalim ng hood ng mga Volvo 240 at 740. Ang B230 ay kilala bilang bulletproof at may dahilan kung bakit. Kaya nitong makipagsabayan sa kahit anong hirap at patuloy pa rin gumagana. Madalas ay umaabot ng mahigit 800,000 kilometers basta't binibigyan ng tamang alaga.
Hindi lang ito makina, isa itong patunay sa pangako ng Volvo sa tibay at pagiging maaasahan. Ipinapakita nito na ang tunay na lakas ay nasa loob, hindi lang sa panlabas. Ito ang pinakamagandang halimbawa ng isang makinang hindi sumusuko kailanman. Recap muna tayong mga repa. Ang mga makinang ito ay higit pa sa mechanical na likha. Sila ang mga alamat sa mundo ng sasakyan, kilala sa hindi matatawarang tibay at pagiging maasahan. Kaya kung naghahanap ka ng isang classic na kotse o maaasahang sasakyan na hindi basta-basta susuko, piliin ang may mga makinang nabanggit sa video na ito. At malamang makakasama mo pa rin ito sa biyahe sa mga darating na taon o dekada. Ngayon repa, gusto kong marinig mula sa iyo, ano ang paborito mong makina ng sasakyan? May personal ka bang kwento tungkol sa isang matibay at mapagkakatiwalaang makina? I-share mo lang dyan sa ating comment section sa baba, repa. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at panoorin ang iba pang mga content dito sa ating munting channel. Maraming salamat sa panonood, repa, at magkita-kita tayo sa sunod na video. Alright! Bago tayo magtapos, ito po muna ang inyong lingkod at nagpapaalala ng huwag pong mainit ang ulo sa daan para tayo ay makarating ng ligtas sa ating patutunguhan. Mga repa, ride safe everyone!